So dito na kami, guys. So nakasakay kami sa bangka. Ayan o, huwag sanang lumubog dahil hindi naka waterproof case ang aking camera. So yung kalabaw, ayun, malalim. Uy, yung bulok. Pare ko, ayan. So kumusta kayo? Magandang umaga dito sa Pilipinas. At magandang madaling araw naman sa iba't ibang panig ng mundo dyan. Sa Amerika, hating gabi ngayon malamang. Ah, hindi. Kung anong oras dito, ganun din, kaya lang kabaliktaran. So guys, sa episode na to, aahon tayo ng bundok para magkupra. So siyempre kasama ko si Aljon Liit, si Shad, ayan, mga pinsan ko yan. Saka yung isang Aljon Laki, nandun, ayun. Nag-aayos pa siya, naghahanda pa ng kalabaw. So please support my channel and don't forget to click subscribe and notification bell button para notify nyo yung mga future videos na gagawin namin. So, happy 1K subscribers sa inyo pong lingkod. So, masaya po ako. Salamat!
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by
Guys, hingi muna ako. Manginginain muna kami ng tubo dito ay. May nakita akong tubo ay. <laughs> Ayan o, si Akin Lunoy nagbabaak ng nyug. Ayan ang tubo oh. Ah, to, AJ! Ayan kami tubo.
Ayan.
Ilan libo to? Ayan guys, lang yan. Ah, ito ang tubo oh. Ako. Thank you. Guys, rin kami.
Ay, lalaki.
Ay, matabang na yan. Dahil mo kayo kalakambal.
Ano man doon?
Sayang yan. Guys, yan tubo, kinakain yan dito.
Yan ang pandesal dito sa
Pandesal. <laughs> Sarap yung almusalan. Kaya kami. Guys, kakain kami ng ito, pandesal. <laughs> Tubo ng niyog.
<laughs> Hindi kasi <laughs> si Japugi o si Arjun Ablinica. <laughs> Bukas. Hindi tayo bukas. Ba't may kasamang bulo? Anak yan? Baliktad yan yata ang anak ah. Babae ito eh. <laughs> Ayan guys, good luck. Ito naman, dadala ko yung stand. Gagamitin ko to para sa pag-shoot ko mamaya. Ayan o. Ano yung dala mo? Ayan ang ating ano. Pasukod kami sa bundok. Nakikipagtatratan kami sa mga ano dyan. Sa mga taong bundok. <laughs> Ayan o, kawit. So, lugi kami yung dalawa lang kasakay sa kalabaw oh.
Ah, baka ito sa kabila.
Ano kaya ko sakyan ko ito? Liit yan. Ako, nakapilayang pambuto niyan. Ayun si Chad oh. Dito lang yan guys sa probinsya. Sa Maynila wala niyan. Pero mamaya ma-drive through kami sa Jollibee. <laughs> Gagamitin namin ito. <laughs> Sakay tayo sa kalabaw. <laughs> Wala pa Jollibee dyan, makapag-drive through muna. <laughs> Yeah. <laughs> Wala tayong cameraman. So, guys, ako muna ang cameraman nila. Yan. So, siyempre, andito rin ako, hindi ako mawawala. Ako lang yung magka-cameraman. Pare ko, eh. Ayan, nandito na kami. Kukuha kami ng konsumo. Sinusundo na namin yung magkukuha namin ng konsumo. Wala pa hanggang ngayon. Antay kami ng antay doon. Tagal namin nagantay. Ayan o. Ayun yung kuha namin o. Tagal din. Marikoy, ano na? Nasa na? Namumuti na ang mata namin ng kaantay. Ano naman ba inaasikaso ninyong yan?
Ay, may nagsabit nga kanina dun sa pinapasirop na bed, kaya kami natagalan.
Nayas. Ano mga tuwiran? Nasaan na?
Sabi naman namin, kayo, bahala kayo mag-antay.
Oh. Ating munggol yan. Kung di pa pala kami naglusong. Parekoy! Good morning, Parekoy, ha?
Man.
Ano kami sa kabila? Hello, baby!
Hindi ba?
Hello! Kaway, kaway! <laughs> Yan ang bunsong anak ni Paring Rowie. Ayan, dito kami kukuha ng konsumo.
Ha, si Chad?
Arno. Ito, sa likod mo. Ayan mga pare koy. Nakakuha na kami ng konsumo. Ayan o.
So, let's get it on. Let's get it on! Mga pare ko, oy. Yan, so siyempre, hindi ako magdadala nito dahil mabigat. Ayan, oh. Lalagay natin yan sa dun, kalabaw. Pahila. Ayan. So, dito natin ito sa pahila. Ayan. Ayan guys, malapit na kami sa ilog. Tatawid kami ng ilog eh. Ayan oh. Saan kami naman dyan, Chad? <laughs>
I'm walking alone, the streets are empty. The
So guys, ito yung resulta nung ano, nung magbagyo, dalawang beses kami binagyo dito ay. So, nandito yung poste ng ano, kuryente oh. So tumba hanggang ngayon. Kaya dito sa kabilang ilog, wala pang ano, wala pang kuryente. Ayan oh. Nakasimentado na yan oh. Laking simento na niyan pero nabuwal pa guys yung kuryente. So ito yung ano, ayan oh. So ito yung guys yung ano, yung actually hindi ito ilog. So dinaanan lang ito ng tubig dahil yung tubig sobra-sobra na dun sa ilog. So dito dumaan. Kaya ayan oh. So ngayon wala na ng tubig siyempre. E, konti pa naman. So ibig sabihin dito wala nang kumbaga patay na ilog na to eh. So pag bumabaha, dumadaan din dito ang tubig. Ayan oh. May tubig pa naman siya. Konti lang. Maganda na rin dito ang daan. Ibig sabihin maganda na rin pala ang daan dito ano. Hanggang ilog na rin pala dito ang sasakyan. Ito oh. Libre pa mga graba. Dito lang din kukuha sa ilog. Malapit kami sa ilog. So guys, nandito na kami ngayon sa ilog. Patawid na kami. So ito yung ano, lawak ng baha noon. Hanggang yun dun yung sa kabila dinaanan natin. Ayan oh. So ngayon, maliit na yung ilog dahil wala nang ano. Ay, sakit niyan sa ano? Sa karabaw. Bato. Kasi bulo kasama oh. Ayun ang bangka guys ha. Sasakay tayo ng bangka oh. Yan, so sasakay tayo guys ng bangka ngayon, mga pare ko eh.
Ayan. Ayan. Tapos may laman dyan. Pogi. <laughs> Ayan. Hindi naman kalabaw sa ilog. Ito po ang ilog dito. So traffic. Traffic ang kalabaw. Ayan oh. So ayun yung bangka guys oh. Kita mo. Sasakay kami doon mamaya. Ayan. So ito ang napinsala ng bagyo hanggang doon. Puro tubig yan nung bumaha. Grabe ang batuhan na pala dito ano. Talagang hinakot na ng mundo. <laughs> Ayan. Sasakay kami dito mga pare ko. Ayan sa bangka. So dito tayo ngayon. So dadalhin natin yung mga gamit. Ito. Ayan. Bitbitin natin ang mga gamit sa bangka. Ayan. Okay. So dito na. Andito na kami guys. So nakasakay kami sa bangka. Ayan o. Huwag sanang lumubog dahil hindi naka waterproof case ang aking camera. So yung kalabaw, ayun. Malalim. Uy. Yung bulo, malunod. Para lumubog na. So guys, lulubog yung kalabaw. Yung bulo, <laughs> talod. Ayan. Ano pangalan mo nun? Ay! <laughs> Walang hihinga! <laughs> Walang hihinga. Arjun, okay ka lang dyan. <laughs> So guys, ay! Diyos ko po, huwag naman. Diba natin si Noel, oh. Ayan, oh. So, ito, nung araw ay bata pa ako, lagi ko itong tinatawid-tawid. Pumupunta kami ng Nabilaan. O yung bulo, nakabitaw! Ano, kumusta daw? Ayun na. Ay, baga, sinama na nga kita. Ay, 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 huwag kang babaga. Kupal. <laughs> Ayan si Noel. Nandito ka pala. Ayan.
Kaya Ramil ah.
<laughs> Kupal. Hey!
Nagsasyat yan ay. <laughs> Patagay ako. Ganun may pasasa siya. Kasi mapukla pero Ramil.
Yan kay Mang Kanor.
Kanor na.
Hindi ko alam, basta ang pangalan ay Kanor. <laughs> Yung kaldero, sasabit ko, no? On.
Ayun na oh. Galing magbangka ni Noel oh. Ayan si Noel. <laughs> Ayos. So, masarap sumakay sa bangka kaya lang nakakaba. Dahil ano, mas malalim, medyo maagos yung tubig. So, siyempre, hindi safe yung ating mga gadget. May dala din akong cellphone sa bag. Siyempre, baka mabasa. Bilis ah! Uy, ayan ah. May iwan ako. Medyo mabagal ako maglakad. Ito mga kasamahan ko, mga veterano ito eh. Ano? Sasabing nandito tayo sa medyo bundok na to dahil meron na ditong ano, yung mga aita, yung mga kulot ang buhok. Ayun no. Hello! May naman! Saan ko kasi ng ano? Hello! Hi! <laughs> Hi, Nini! Hello, makalamintas! Kaya kumukuha siya ng bayabas. Kalamintas oh. Ayan, so. Ayan guys. So, andito tayo ngayon talaga sa sarap, sarap ng paligid. Ah, fresh na fresh ang hangin. Ayan oh, kabundukan na yan oh. Pero puro niyog ang tanim niya na yun. So, andun na sila. Iniwan na naman ako. Naiwan na naman ang inyong lingkod. Mabagal daw ako maglakad. <laughs> Sobrang bagal. Mabagal eh. Ayan, nang walang exercise ah. Matagal na nanirahan, mahigit 20 years sa Manila. Ngayon, simula nung dumating kami dito sa probinsya, ngayon lang ulit ako makakaahon ng bundok. Pero hindi pa ito bundok ha. Ano pa lang ito? Patag pa to. Pero minsan, punta tayo ng bundok. Experience ba? Adventure para maganda. Yun yung exciting eh. Yun yung favorite ko. Favorite kong puntahan. Kaya lang pag walang kasama, hindi ako solo. Maklap ako eh. Ayun sila oh. Ay, iwan ako. Bagal ko eh. And guys, tatawid ulit kami ng ilog. Ayan oh. So tatawid din namin yan. So dito mga pare ko ay walang ano, wala ditong ano to? Wala ditong ano, bangka. So lunoy tayo, ang tawag diyan ay lunoy. Ayan oh.
So, off cam muna natin dahil mahirap dito. Baka maparapado yung camera. Hindi naka waterproof case to. <laughs> Mahirap na. So, ilalagay muna kita sa bag. Nakatawid na kami. Medyo malalim. Kaya ito yung tsura ko. <laughs> Hinubad ko yung short ko. Dahil basa, oh. Nakaboxer lang yan, oh. Ito yung tsura ko. Mukhang pulubi na. Talagang pulubi naman. Oh, ayan, oh. Kulay blue yung ano, yung tubig. Kulay green. <clears throat> So, nakatawid kami ng dalawang ilog. So, malapit na kami, mga parekoy.
1 hour later.
Mga parekoy! Ayan, pagod. Kakarating lang namin. Ayan, so ito ang kuprahan ni Lolo Mauro. Ayan. Daming panggatong, oh. Pero basa daw, hindi daw pwede. Kung tanggalin niya't ano ako dyan, makikay dance ako dyan. Guys, kung sino naghamon sa akin ng kikay dance, ito na yon. <laughs> This is it. Gagawin ko dito sa walang tao. <laughs> Sa gubat.
Wala kaya itong galon.
May dalawa tayo, dalawa. Ayun, oh. Ano, kumusta? Sakit sa puwet?
Lalim na ng tawitan dati hanggang
Abot ko nga dito ay sa baywang. Sabi daw hanggang dito lang kami ni Alvin, no. <laughs> So guys, ayan, oh, basang-basa ako. Huwag yung titingnan yung ano, ha. Ayan, oh. Huwag yung tingnan yung tattoo at pangit. So, malalim pala yung ilog na tinawidan namin. Sabi nitong maliit-liit na ito, ay abot daw tuhod niya eh. Di sabi ko, tuwan-tuwa naman ako, abot tuhod daw ay. Sabi ko hanggang ano ko lang yan. <laughs> Hanggang dito ko lang yan, oh. <laughs> Yung pala hanggang baywang. <laughs> Kaya pala di kita nakita kanina, lumulubog ka na, liig na lang, ulo na lang. Ulo na. <laughs> Ay, ayop yan. Ayan, maglalatag na tayo, tulog muna. Isang gabi, ay isang araw. Mamayang gabi tayo maglaga. <laughs> So, yung mga kalabaw, ayan, kain-kain muna kayo dyan, ha. Para mamaya mapalabang kayo ng hilahan. Ayan guys, gawa muna kami ng kubo, tulugan. Gawa muna tayo ng tulugan. Ay, mamakita yung singit ko, butas yung sundilyo. Kung kailan malapit na, doon pa nabasa. Puta. Yes! Oh. Na ano ka naman eh. Hanggang kuprahan. Ay, malapit naman pala.
Tira, dito. Dito na yan. Ha? Ito na, tuloy.
Dapat pala talaga yung dala natin isang trapal. Ano, babawian natin siyang kilunoy. Narinig.
Kaya naman kayo.
Yun, oh! Putik. Diba? Hindi nasadya na pala talaga dito mga panian. Ano, no? Kulang talaga tayo sa trapal. No?
Walang papando na. Bukas na gabi. Ang tulog. Habang gagati.
Ito, matulog yan. Ah, demonyado yan. Lupa.
Yun yung dami kayo.
Pal. So guys, sabi ni Chad, bukas na gabi dito kami matutulog. Yan sa lupa. Bahala na. Bahala na sa lupa. So what's up mga pare ko? Ayan, so tapos na kami maglagas. Bukas naman. Hindi ko na pinakita kanina kasi wala tayong kasamang cameraman. So mahirap. Ayan. So binabak na namin. Ayan oh. Binabak na ni Aljur Abrenica. Hello Aljur Abrenica. Hindi namang isang Aljon, ayun, nagluluto. Nagluluto, Manoy! Hapunan! <laughs> Araw pa lang, may hapunan na. <laughs> Ayan, hihilahin niya yung natira. Mamaya, ako naman na magpapalaw. Ayan, palawan, no. So, panis yan sa akin. 5 minutes, 100. 5 <laughs> minutes, 100.
Tandaan bunot.
Napapasayaw ako. Napapasayaw ako guys ng, ano, ng sayaw kikay doon, no? Sa bunot, ibabaw. Gagawin ko yan bago matapos yung pagkukupra namin. So shout out kay Maring Christine Villanueva Pardo kaya. Lapit na. Alam ko atat na atat ka na eh. Atat na atat ka na kung makita mo kung anong costume kong gagamitin. <laughs> Patindi ang costume ko gagamitin sila, yung mga nag-viral-viral na yan. Ah, wala yan. Naka-pampers. Tapos, yung isa naman, naka-brief. Katibay. Wala yan sa gagawin ko. Yan. Kaya abangan nyo yan. Dahil bago kami matapos magkupra dito, So, sayaw kikay. Liit na bagay. <laughs> Ay, yabang eh, no? <laughs> Tapos di magawa, ah, panis. So, ayan, magkukupra kami. So, siyempre, matapos palawan, guys. Lagasin, ipunin, palawan. So, babaakin naman, tapos sasalang dun, kuprahan. Ano lang kasimple yan. So, may mga lukarin tayo. Ayun, oh. Tabi. Ha? <laughs> Kunti lang yan, ah. Yung lukarin na yan, guys, ay yung mga dating laglag ng bagyo. <laughs> May dalawa, laglag naman talaga yung bagyo, di ba? So, pinulot na lamang natin. Kahit na di naman masyadong lukarin, matigas naman, itim-itim na yung bao niya, no? Ayan. So, mga pare ko, dami nito, ha. <laughs> Ako magpapalaw ngayon. Balat! Oh, akala nyo di ako marunong magpalaw, ha. Ganito lang kasimple yan, oh. Sino gusto magpaturo? Oh, kala nyo di ako marunong magpalaw, ha. Tura ng isang libo sa akin, 5 oras. Magyabang ka, magyabang at may camera. Wala na baka magyabang. <laughs>
Maulan, camera.
Upal! So guys, change location tayo ng camera. Ayan. Ayan. <laughs> Change location tayo ng camera dahil ulan, mabasa. Pag mayroon yung waterproof case ay ano ay, hindi naririnig yung sound.
May waterproof ba yan?
Ay, baka may dala ko dati. Hindi po lang sa ilalim ng tubig. Uy, halatado ah. Ulan.
Ano?
Guys, ano na to? 1-2. Kanina pa ako nagpapalaw dito, nakaka 1-2 na ako. 3 hours. <laughs> Tawa-tawa si Arjun. Tawa-tawa yung magpapalaw namin, no? Kami pa ay nag-aadam putok inyan tinik Kuya Ramil, ah. Kung asa maniwala kayo mga viewers, eh. <laughs> Sa inyo ako maniniwala kayo. <laughs> Basta ako nag-try lang ako magpalaw. Kung talagang marunong ka. Dati naman ako nagpapalaw nun. Ay, pagpalawan din ako dati noon, nung high school ako. Kaya lang, hindi ganong kabilis.
Eh,
Nagsasalay na si Aljur Abrenica. So ganyan lang magkupra. Very simple. Oh, ha? So, kumusta ka? <laughs> Nagdudup-dup pa yata. <laughs> Ayan, nagsasaing si Aljur Liit. Kakain na naman kami. Anong buhay dito? Ay ka lang dyan? Okay naman. <laughs> Hindi mo napapanood yung mga vlog natin nung nakaraang lagas eh. Hindi mo napanood? Ito yung goal na.
Bakit?
Ayos baga?
Nasa ano na?
Sa YouTube na. Tagal na.
Malayo na pala.
Noon dati. Noon guys, dati, naglalagas kami. Puro buo lamang yun. Dahil mataas daw ang buo. Kaya binuo lang namin. Saka malapit lang yun. Ngayon, so, makikita niyo yung later, makikita niyo yung finished product ng kopra. Baka nyo. Ayan. So, yun lang naman. So, hanggang dyan pa lang tayo. Papausukan pa yan. Makikita nyo habang umuusok yan, sasayaw ako ng sayaw kikay. <laughs> Agaw pansin.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.